Ang ganda naman ito. Bagay kaya ako magsuot ng ganitong damit.
Oo naman.
Oo nga, ikaw sa no? Masyadong magara. Nakakailang. Pero alangan namang hindi kami pumunta sa kasal ninyo, di ba?
Hindi talaga kayo hindi pwede dumalo dahil kayo na lang yung pamilya ko eh.
<laughs> Sayang lang, no? Hindi makakapunta si Billy.
Hmm. Sino nagsabi sa'yo hindi pupunta si Billy? Pinagawa namin siya ng damit ni Cristy. Alam mo, kahit gano'n ang lagay ni Billy, eh hindi siya po pwedeng hindi dumalo sa kasal ko.
Ayos! <laughs> Ako na bahala. Ako mag-aalaga sa kanya.
Hmm.
Andiyan naman si Hannah. I'm sure invited naman si Hannah, no?
Oo, ayos sa schedule niya. Wala naman akong problema.
Hug mo agad si Daddy Jordan mamaya, ha? Opo. Pero ingat ka kasi masakit pa yung katawan niya. Okay? Ask lang natin kung ano yung room number. Hi, excuse me. Ano pong room number ni Jordan Manansala?
Ma'am, sa room three two six po.
Ah, okay, ah, uh, this way or saan po ang...
Ito po, kanan na po kayo dyan.
Dito na lang. Ah, okay, sige. Maraming salamat.
Thank you.
Tara na.
Anong ginagawa mo dito?
Gusto lang namin bisitahin si Jordan para makamusta yung lagay niya.
Cristy, nag-aksaya ka na ng oras kasi ayaw ng bisita ni Jordan. Lalong-lalo ka na. Ayaw ka daw niyang makita or makausap, kaya makakaalis na kayo.
Shaira, ano na namang paandar to? Gusto lang naman makita ni Tori ang ama niya at sigurado ako gusto rin makita ni Jordan si Tori.
Eh, hindi nga pwede, Cristy. Hindi pa magaling si Jordan. Ayaw niya ng stress.
Stress. Stress ang tingin mo sa anak namin?
Oo. Lalo ka na. Wala namang magandang naidudulot yung pagbisita mo dito eh. Hindi pa magaling si Jordan at ayaw niya pa kayo makita. Okay?
I'm sorry, Shaira, pero hindi ako maniniwala hanggat kay Jordan mismo manggaling yan.
Ilang beses ko ba dapat sabihin sa'yo na hindi nga pwede? Hindi mo gets?
Nako, talagang puspusan yung paghahanda niya. Tuloy na tuloy na talaga.
Oo, malapit na malapit na. Ilang linggo na lang.
Wala nang makakapigil.
<laughs> Saka nangako sa akin si Cristy. Tutal, nahanap na namin si Jordan. Eh, bibigay na niya yung attention niya sa kasal namin. Saka sa buhay namin.
Sana nga mangyari yan.
Bakit?
Ana, kung wala kang magandang sasabihin, pakiusap, huwag mo na lang ituloy.
Leon, I wish nothing but the best for you and Cristy. Pero sino magsasabing walang darating na problema kasi bumalik na si Jordan sa buhay niyo?
May problema na naman ba?
Alam ni Leon ang sinasabi ko.
Salamat sa malasakit mo. Pero maayos din lahat.
Hmm, ganda po ng damit niyo. Pogi ka dyan, Kwago.
Bagay ba? <laughs>
Tita Shaira, payagan niyo na po kaming makita si Daddy. Gusto ko po talaga siyang makita eh.
Mahiya ka naman sa ginagawa mo, Shaira. Ano, yung bata pa nakikiusap para makita yung ama niya?
Huwag ka makisali dito. At huwag na kayong makulit dahil hindi nga pwede, okay? Umuwi na kayo. Sige na.
Shaira, may karapatan si Tori. Tatay niya ang dadalawin niya.
Wala akong pakialam. Anak lang siya at ako ang asawa.
Madali lang palitan ng asawa, Shaira, pero ang anak hindi.
Siguro nga. Pero sa pagkakataong to, ang asawa ang may karapatan. Dahil hindi pa magaling si Jordan, so ibig sabihin, ang asawa niya ang dapat na mag-alaga sa kanya.
Shaira, wala kang karapatan na ipagdamot sa anak ko ang tatay niya.
Hindi pwede. Hmm?
Halika na, anak. Punta na tayo sa daddy mo. Halika na. Oh.
Hindi nga pwede. Cristy, ano ba? Ang kulit mo naman.
Shaira, kakausapin lang anak niya yung ama niya, please.
Ano ang skandalo dito? Gusto mong skandalo? Ha? Hindi nga pwede.
Kakausapin niya lang ang daddy niya.
Ano ba? Guard?
Makita niya lang na okay ang daddy niya.
Security? Sabing bawal kami May security ba kayo dito?
Pumasok dito. Naman kami nanggugulo, Shaira.
Baka... Eh, paalisin nyo nga to kasi hindi nga sila pwede bumisita sa asawa ko. Ang kulit eh. And next time, baka pwedeng uh, ilagay nyo dyan sa record ninyo ha, no visitors allowed.
Shaira, hindi mo to pwedeng gawin.
Nagawa ko na. Sorry ka. Ngayon, umalis na kayo.
Let's go.
Ma'am, dala mo na.
Tara na. Ako nahahawak sa anak ko.
Sige po, ma'am. Dala pa.
Sorry, anak, ha? Pasensya ka na. Hanap na lang tayo ng ibang araw para mabisita ang daddy mo.